Guys, hanap nyo ba yung lugaw na may lechon kawali na saktong-sakto lang yung timpla at lapot ng lugaw at sinamahan pa ito ng malutong na lechon kawali? Well, ito yung aking paborito sa mga lugaw na hinahaluan ng lechon kawali. Ito yung aking ipapakita sa inyo sa ating vlog for today. Tara! Guys, nakita ko itong Kuya Eds Lugawan at Tapsihan dito sa may kahabaan ng Velasco Avenue, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Ito ay sa may mismong Willary Subdivision lang sila at kahabaan nitong Urbano Velasco Avenue. Ito yung aking binabalik-balikan dito na masarap na lugaw na kanilang inihain sa kanilang mga customer na talaga namang sulit dahil sa maraming lechon kawali ang kanilang nilalagay dito at hinaluan pa ito ng masarap na mga seasonings kagaya ng garlic at iba't ibang pampalasa. So makikita natin dito na napakalapot ng kanilang lugaw at sakto lang yung timpla nito at yung lapot ng kanilang lugaw na talaga namang makikita mo na ito ay talagang malagkit na bigas ang kanilang nilalagay sa kanilang lugaw. At bilang pandagdag ng lasa ay tinaklakan ko ito ng paminta para mas lalong lumasa yung lugaw.
Tikman natin yung kanilang lugaw. Okay. So, napakalutong guys yung lechon kawali na matitikman natin. Tama-tama lang yung lasa, tsaka yung lapot nito. Yung panalong panalo. Siguro maubos ko dito yung mismong lechon kawali. Masarap eh.
Makikita natin guys sa kanilang menu na hindi lang lugaw ang kanilang tinitinda rito. Mayroon sila ditong mami at mayroon silang sisig with rice at iba't ibang klase ng mga silog meals ang ating ma-order dito sa Kuya Eds Lugawan. At kung mapadaan kayo dito guys, nandito lang sila sa may mismong kahabaan ng Urbano Velasco Avenue, Pinagbuhatan, Pasig City.